Napakasama pala ng ugali ng Venice na yon. Napakamata pobre! Hmm? Siguro matagal nang ganun ang ugali nun. Pinakasalan pa ni Francis. O hindi ba mga Palma ang pinakamayaman dito sa Iloilo?
Alam mo, kung nandun ako ha, baka sinapa ko yung Francis na yun ha. Akalain mo, hindi ka man lang inalo sa harap ng asawa niya.
Di ba gano'n naman talaga mayayaman? Masyadong mababa tingin sa ating mahihirap. Grabe kanina. Parang kami yung insekto ni Tata sa harapan nila.
Kaya nyo na sila. Tama din naman si Venice eh. Dapat tigilan ko na yung paggaya sa kanya. Baka mamaya ano pang mangyari.
Ate naman kasi, ang bait mo naman masyado. Para kang bida sa teleserye. Walang ganun. Api-apihan? Di na uso yun. Ano naman kung kopyahin mo siya? Ikakahirap niya ba yun?
Hoy, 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 hoy. Ikaw, Maymay ha, napakataklesa mo ha. Tata, wala ka dapat isipin dun. Eh, sumayaw ko lang naman tsaka kumanta eh. Eh, anong mali dun? Sapakin ko yung teleo kanila eh.
Bayin na lang. Ipagpasa Diyos na lang natin sila. Tsaka hindi ko na rin naman makita yung Venice na yun tsaka yung mga palma eh.
Huwag ka nang umiyak. Ganda-ganda mo kayo.
Babe.
Miss you.
I miss you too. Babe, sabi ko naman sa'yo eh, come with me to Bali. Okay? I, I promise you, dun sa Indonesia, walang makakahanap sa atin. It's just you and me.
James, you know na hindi ako pwedeng basta-basta na lang umalis dito.
Babe.
Mom!
Halika dito!
Mommy!
Halika dito! Sabi ko!
Mommy!
Ow! Come here. Sabi ko na nga ba, may tinatago ka sa akin, Venice. Paano mo to nagawa kay Francis? Paano mo nakuhang maglandi? May asawa ka!
Mommy! Alam mo, hindi ko mahal si Francis! I tried, pero hindi talaga!
Venice.
Mom, pagod na pagod na ako sa kanya. Pagod na pagod na ako sa pamilya niya.
Teka lang naman ho! Hindi naman ho saktan ang anak niyo!
Isa ka pa eh! Huwag kang makikialam dito, ha? Layuan mo ang anak ko! Ikaw, Hinding-hindi ka na makikipagkita.
Mommy!
Come with me!
Please stop! Stop this!
Venice, come with me.
Please, Mom! I'm tired! Stop this!
Hinding-hindi ka na makikipagkita sa lalaking ito kahit kailan. Hindi mo sasayangin lahat ng pinaghirapan natin, Venice. At hindi ito dapat malaman ni Francis. You are gonna stop this insanity right now! You hear me? And you're coming with me!
Venice! Venice, mahal na mahal kita, Venice!
Lumayo ka!
Venice!
Lumayo ka! Sabi, lumayo ka! Come with me!
Venice, mahal na mahal kita!
Iuwi mo yung sasakyan niya! Get in the car! Get in the car!
Venice!
Go!